Hello guys! Welcome to Tinambac. Ano? Camarines Sur?
Oh, yes.
Municipality of Tinambac guys. Andito kami sa Tinambac. Inabot kami ng gabi at uh, hindi na kami matutuloy sa aming hiking. Mag-i-stay muna kami na for a while dito sa lodge.
Layo. Ayan oh, yan yun.
Sabay kakain na rin. At kasama ko pa rin po ito si uh, ano, ito si ang aking mga mission.
Mangga to. Sasakay na lang tayo tricycle.
Ayan. See you later guys. Inabot na kami ng gabi at uh, mag-stay muna kami dito sa lodge. Uh, dito yung, ito ay sa ano, Bicol, San Isidro, Tinambac. Ang ganda niya guys. Ang ganda ng view.
Tara, tara. Gutom, guys.
<laughs> Ang ganda ng view dito guys. Oh. Tingnan niyo. Mm-hmm. Ang ganda ng ano niya. Receiving area niya. Tsaka malinis siya. Dito lang siya sa San Isidro. Along the highway. Pagpasok mo ng gano'n. Bungad lang siya. Dito naman kami kakain sa, ayan yung pangalan ng lodge. Ayan. Ohana Lodge. Dito kami kakain sa Pusitan ni Boss Bulalo. O, di ba?
Okay. Let's go.
Panibago ma...
Let's go now.
Ano, kaya pa, bossing?
Kaya pa, kahit nga tayo ng gusto mo eh. Ayaw mo naman pumayag.
<laughs> Ayan na guys. Dumating na yung aming pagkain guys. Oh. Sarap. Lutong Bicol yan. Ah, may garlic sa ibabaw. Mm. Diba? Kain tayo ng bonggang-bongga. Yung pagod ko, yung antok ko, yung gutom ko, susulitin natin sa pagkain. Alam nyo guys, ang ganda dito. Oh. Diba, may mga cottage sa mga tabi-tabi. Yan. Tapos yan, so, meron, ano, meron parang pavilion sa gitna, no? Pang family siguro yun.
Hmm, ito na lang.
Tapos yan yung paligid niya. Yan. Along the highway siya. Yan. Ang ganda, ang ganda ng area.
Tira, ang sarap.
Ayan, dumating na yung aming kanin. Pipe na. Tapos tutulog mo ah.
Kain kayo, kain.
Ayan na, kukuha na lang ng utin.
Mainit. Nilagyan natin nila ng ano. Bagong luto ito eh. Pati kutsara, bagong luto.
Oo.
<laughs>
Ay, meron pa ba ito tubig?
Kain tayo guys.
Oo.
Kain tayo mga karaket.
O, biyan.
Meron na po. Nagkakam na.
Meron pang ano dito ha, oh. Nasaan yung adobo mo dyan?
Ayan.
Oh. Na kayo, gitna. Na kayo, gitna. Dito na rin. Ang dami pala nito. O, biyan, plato biyan, oh.
Ano ba yan, large?
Meron na po akong plato.
X L.
Ba't ano?
Ha?
X L.
Ay, kaya pala eh.
Sunod mo lang.
Dapat yung medium lang.
May isang kanin diyan. Ba't ang dami kong plato?
Ay, kutsara, ano, kutsara, oh.
Dito mga kutsara.
Ano kutsara?
Ayan na, kaya na. Mm.
Ay, hindi pwede na yan. Dito na lang.
Madali na ito sa loob. Ang pag hindi mo alam.
Hindi inalis yung buto.
Giginaw natin.
Ito pusit biyan, oh.
Kain, kain. Kain tayo guys.
Hmm, mga pala oh.
Ang daming food. May bulalo kami, may pansit. Ayan.
Hindi mo pa lang, hindi pa lang pareho kayo mahilig sa kanto.
Ayan. Ito yung pusit na ipinagmamalaki niya, adobo.
Kung kanto niya.
<laughs> Ito yung aming pansit, X L, tsaka bulalo. Kakain kami.